Marami sa atin ang ipinagmamalaking mayaman daw sila pagdating sa mga kaibigan. Palagi siyang masaya at maraming natatakbuhang kadamay. Ngunit ang tanong, ilan sa kanila ang totoo? Gaya ng haring araw, minsan maraming pumapaligid at tumatanglaw sa atin dahil ang nais nila ay makibahagi sa liwanag na tinataglay mo. Ngunit sa anong mga pagkakataon nga ba masusubok ang isang tunay na kaibigan? Sila yung nagsisilbing mga buwan na lumalabas lang sa kalaliman ng gabi. Ang mga taong dumadamay sa'yo sa madidilim na bahagi ng buhay mo. Kung kailan iniiwan ka na ng araw at ng mga umaastang liwanag na tumatanglaw sa'yo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinagmalabisan ng tadhana, maagang pinagkaitan ng mga mahal sa buhay, at maagang sinubok ng pagkakataon. Ngunit sa kalagitnaan ng pagdadalamhati, maaga din siyang nakasumpong ng mga buwan na kanyang naging kanlungan sa pinakamasasakit na sandali ng kanyang buhay. Ginabayan at inakay hanggang sa magbukang liwayway para sa muling pagsikat ng haring araw na naghatid sa kanyang muling kaningningan. Ang kwento ng pagdadalamhati at tagumpay ni Roberto Labra o yung tinaguriang Big Time Berto. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Roberto Labra sa totoong buhay ay mas nakilala nating lahat sa bansag na Berting Labra. Siya ay tubong Maynila at isinilang noong ikalabimpito ng Abril taong nineteen thirty-three. Siya ay anak ni Francisco Labra na isang boksingero na dating kampiyon sa bantamweight at featherweight division. Huling bahagi ng taong nineteen thirty-nine, sa edad na anim na taong gulang, nang una siyang madiskubre ni Fernandoe Poe Senior matapos nitong humanap ng child actor para sa kanilang ginagawang pelikula. Dito niya napansin ang pangingibabaw ng batang si Berting Labra sa dami ng kanyang pinagpipilian. Kaya't mula noon, binigyan niya ng karera ang batang si Berting at regular niya itong isinasama sa kanyang mga pelikulang ginagawa. Pero sa kabila ng maagang oportunidad na dumating sa kanya, maaga din siyang sinubok ng kapalaran. Biglang pumutok ang digmaan sa bansa at halos bagsakan ng langit at lupa ang puso ng batang si Berting Labra. Ito ay matapos dakpin, pahirapan, igapos ng mga alambre ang mga kamay.